Habang tumutunog ang gitara sa akin, makinig ka sana, dumungaw
So dahil wala tayong nahuli doon sa bumalik tayo, so sa nahulihan natin nakaraan, yung katabi niya na lumabas, tinignan namin at bumalik siya guys. Mayroong laman ulit. So aryahan namin, sana mahuli natin. Guys. Yun. Kung napanood nyo nakaraan guys, dito yun guys. Ayun.
Hindi yan dyan. Nakaraan guys.
Yan.
Dyan. Tas yung ganyan.
Ngayon, yun o, ayun ulo niya oh. Yun na siya guys. Umangan na natin guys. Yun na siya guys oh. Sa bungad. Yan na, kumain. Kainin niya ito. Yun. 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 Sige. Yun. Yan na. Yan na. Papasukin natin guys. <laughs> Yun. Yun na guys. Matakbo yung ano guys. Pagmasdan nyo. Pag napasok yan guys lahat, hilain ko na yan guys. Lunok na lunok na yan. Yung pinaka buhol namin na nylon ay ano. Tapos yun yung stainless. Pinasok niya na yan. Hilain ko na yan guys. Hilain na guys. So ano na, lunok na. Dahan-dahan na. Dahan-dahan.
Oh.
Hindi kaya?
Ginahila niya guys.
Positive na yan. Hindi kaya? Ako.
Ah!
Ayun.
Ginahila niya guys.
Hindi kaya? Ako guys.
Hindi guys.
Yan. Aroy. Malakas. Yan na oh. Stainless na ito guys. Oh. Na natin pagbigyan guys. Ito na. Sana hindi mapatid. Yan na. Ito na. Ito na. Oh, laki.
Ah! Ang laki!
Ang laki.
Woo!
Oh, malaki guys.
Woo!
Nakaraan. Ang laki. Ah, ayun.
Ang laki!
Ah,
Wey! Ah, pero naman tayo dyan.
ang laki. May bagol. <laughs> Nice, nice.